Yung kasing tsupo, Mang Kanor, yung binigay, maliit rin.
Ba? Nukar na ka na naman kanini, bat? Bata, kapalyan-palyan, magmotor ka. Teka, bis na matugtug ka. Palyang-palyang.
Mang Kanor!
O, bakit?
Kasura mu ne, katuling mu.
Ba, kasura ku, matuling ku. Sabay ka, masanting ka. Maputi ka pin, masanting. E na ka masanting.
Ba, kaputi ku ngeni.
Ah, maputi ka niyan.
Kunin mu na yung brief ko, ha?
Ay, wala yung brief mo. Baka niyan. Ay.
Mang Kanor, anong lahi mo? Itang pangit mo.
Yapin ing amanu ku keka, Dagul e. Lahi keng Indian. Indian napun, Indian bukas. Kaya ka nanu ka lahi, pagloko mu na aku, kararatang mu, pagloko mu. Patungusan ta ka mata ken e.
Ba, Mang Kanor, o lahi ko, Amerikano, Black Indian. O, tingnan mo, o.
Abo. Kinuko, Dagul. E ku balu kaninu da ka peglahi. Makananu ka meglaing Black Indian? Paano ka naging Black Indian? Tingnan mo naman ang itsura mo, Black Indian ka. Ito talaga yung Black Indian. Kulay chocolate. Matuling. Ikaw, hindi ko alam saan ka naglahi.
Yung nanay ko, pinaglihi ako ng Amerikano, yung six-footer.
Ah, six-footer? Makananu ka meging six-footer? O kabaliktaran yata linto. Pagloko mu na aku naman, Dagul. Meging six-footer ka niyan, o limol keka. Baliktad yata.
Ano?
O.
Nung bata pa ako, maliit pa ako nun.
Ah, ganun ba?
Nung lumaki na ako, gwapo ako.
Gwapo ka?
Oo.
So, nung bata ka pa, maliit ka pa nun. So, anong kwento mo about nung maliit ka pa, nung bata ka pa?
Yung tatay ko nun, pinabayaan ako.
Ah, ganun ba, Dagul? Kawawa naman pala yung istorya ng buhay mo. Oh, buti pinabayaan ka. Ano bang ginawa nila sa'yo? Iniwan ka ba nila? O napulot ka lang ba? Paano ka ba nila pinalaki?
Yung tatay ko nun, bumibili ng gatas ng damulag, kaya maliit yung bote.
Anong koneksyon nung gatas ng damulag? Bakit pwede ka naman lumaki dun sa gatas ng damulag o gatas ng kalabaw? Yung bote maliit. O, tas anong ginawa mo nun?
Yung kasing tsupo, Mang Kanor, yung binigay, maliit rin. Kaya nagkulang ako na sa gatas eh. Kaya ngayon, Mang Kanor, maliit ako. Yun yung totoong kwento ng buhay ko.
Ay, Dagul. Kawawa ka naman pala. Ang pangit naman pala ng kwento ng buhay mo. Nang dahil lang pala sa tsupon, hindi ka lumaki? O ngayon, anong gusto mong gawin natin para lumaki ka? Gusto mo, bilhin kita ng maraming gatas?
Kaya mo, Mang Kanor, standard na ako.
O, siyempre, tinatanong kita, hindi ko naman balo kung ano yung gusto mo. Bakit? Siyempre, nagsasuggest ako, gusto mo ba bang lumaki? Meron akong solusyon dyan kung gusto mo lumaki.
Okay na ako niyan sa laki ko. Ang gusto ko, ligawan ko na lang si Ashley.
Aru! Mahirap yata yung inaano mo kasi 2 linggo na tayong hindi pumupunta kila Ashley. Ngayon, nasa Zambales. Dapat nung nakaraan pa, pumunta na tayo doon. Nung after nung Holy Week, hinihintay pala tayo. Nagpapabebe ka pa kasi. Ano bang plano mo? Ano? Puntahan natin sa susunod na linggo.
Siguro naman, Mang Kanor, hindi ako mahirapan manligaw doon. Kasi gwapo naman ako.
Aba, bravo! Gwapo ka naman. Sigurado yun, gwapo ka, magugustuhan ka ni Ashley. Kaso, ang tanong, Dagul, gusto ka ba ni Garaposa? Yun ang tanong. Kasi nung nakaraan nanligaw ka, humihingi lang pala sila ng agod.
Parang wala kang tiwala sa akin, Mang Kanor. Isang linggo lang, mapapasagot ko na si Ashley.
O sige, susubukan kita, i-challenge kita. Ngayon, pag napasagot mo si Ashley, ibibili kita ng electric bike. Kahit mangutang lang ako. Okay? O sige.
O sige na, Mang Kanor. Sapo ka.
Pakain na eh.
Paro ay maglakad, oh. Daratang paro maglakad.
Ingat, ha. Ingat sa biyahe. Oh. Hindi mo man ata abot yung, oh, pinapadyak mo, hindi mo man abot. Kita mo, nagpapaalam ka. Oh, oh, tignan niyo siya magsipa, oh. Oh, oh, <laughs> oh, <laughs> oh, oh, on mo kaya? Taksya po. Oh, tignan niyo siya, ha. Paano paandarin ang motor, ha? Tignan niyo. Tignan niyo si Dagul, ha. Oh. Oh.
Yan.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo paano magpapaandar ng motor. Oh. Nakambyo pa, ha. Oh. Oh. Oh, ha? Yabang, ah.
Wala ulit.
Wa, mingat ka, ha? Kayabang na ing anak a ini, eh.